Hello, we're back. So hi guys, sa ngayon, mayroon tayong pang susubok na produkto na kung saan kakayanin bang i-spray ang lahat ng ito gamit ang isang bagong produkto. And here we go. Ito ang INGCO portable spray gun. Let's see guys kung gaano siya ka-epektibo at talaga bang magandang outcome. I'll be back, ano, uh, ina-unbox na natin siya, although <laughs> ginamit na natin no, kaya medyo parang marumi, pero what's important is actual natin siyang gagamitin. So all we have to do right now is ito na yung mixture natin na tintin color o pang varnish siya. I-pour lang natin dito guys at tetesting na natin kung paano ba talaga ang capability nito, kung good ba siya or bad o <laughs> sayang ang pera. Abangan lang guys kung paano natin gagawin yan. So ngayon guys, ongoing na na ginagamit yung ating INGCO portable spray gun. Sir, paano? Butas bulsa o pampayaman?
Ang payaman.
Ayun. Ayan po ang ating INGCO portable spray gun. No need to use yung ating traditional na ano tawag ko dyan? <laughs> Na compressor. Instant siya guys, pwede mong dalhin kahit saan. Although, pagdating sa mga maraming trabaho, mas okay pa rin yung tangke. Ayan. Paano ang buga, boss?
Wala na.
Para bang bilog? So, let's go guys. Medyo uwi muna tayo ng konti kasi yung pinagsaservisan natin medyo malayo. Gugutom ako guys. It's three o'clock in the afternoon. It's merienda time. I'll be back for more of this one. Mike is for M one T V. This is a... So yan guys, after how many hours ng effort through the use of INGCO, yan. Ito na yung mga partial outcome ng ating mga project. There you go guys, ano. As you can see, hindi tayo gumamit ng traditional na compressor. Instead, gumamit tayo ng INGCO portable spray gun. So, no need to use yung mga ganun muna for the meantime. At uh, sa tingin ko, maganda naman yung outcome guys, ano. Tingnan nyo. Makinis siya at saka well naman na scattered yung kanyang pagka pintura.
Ayan, malapit nang matapos. So back for more this one guys, sa kanyang final outcome sa gamit natin na nabiling gamit sa Shopee. So I could just say na one hundred percent na kasi okay naman, wala namang problema. Yun na lang may-ari ang problema pag bibili ng gin o ano. Sana nga bumili. Back for more. Have a good day. So yan guys, uh, patapos na yung ginagawa nila nang dahil sa ano ba yan? INGCO? <laughs> INGCO portable spray gun. Ah, uh, what do you think? Okay ba siya? Pwede na bang i-recommenda sa mga watcher natin?
Pwede, pwede.
Pwedeng pwede. Okay. Not bad kasi mga half day na ginamit. Okay naman, hindi naman siya masyadong uminit ano. Yun lang ulo ng may-ari yatang uminit. <laughs> Kasi ano, merienda ng merienda itong mga trabahador.
Uminit.
Pero okay naman siya guys, my product. Smooth naman yung kanyang performance at pagdating sa consumption ng varnish o yung materyales na ilalagay, eh, hindi naman siya ganun katakaw. Kumasya naman yung binili ng materyales kasi tinipid niya. Ay, tinipid. Hindi, talagang ginastusan, pero talagang yung may-ari ayaw na masyadong magastos kaya tinipid na rin nila. Once again guys, uh, Mike Francis para po sa ating special vlog about this uh, spray gun na INGCO made from China. Nice one. See you next time guys. Next video. Bye bye. Mamaya linisin natin.
Okay.